Panahon na naman para magtanim tayo ng ating mga niyog. Dito pala tayo kumukuha ng binhi sa ating kamag-anak. Ang dami ng bunga ng kanilang mga niyog. three years to four years pa lang yan, bumubunga na. Lumalapag sa lupa ang kanilang mga bunga. Yan mga kaibigan. So punta naman tayo sa ating uh, maliit na farm. Magtanim na tayo, no? So bali twenty-five na piraso to yung ating uh, itanim. Hanggang maabot natin to yung ating uh, target na one hundred fifty na ano na puno yung ating itanim dito. So pagkatapos niyan, uh, maghintay lang tayo at uh, medyo linis-linisan lang natin na buwan-buwan para pagdating ng three years to four years, meron ng bunga, saka meron na tayong makukuha, no? Uh, hindi na tayo mahirapan sa pag-akyat nito kasi ang kanyang mga bunga to lumalapag lang sa ano sa lupa. So napakaganda mga kaibigan, no? Hindi na tayo maghanap sa mga iba o bumibili sa palengke. Kasi ang mahal naman ng niyog. So yan mga kaibigan, magpapawis muna tayo. Uh, medyo hindi na tayo nakapapawis, no? So yan mga kaibigan. So thank you very much for watching. And don't forget to like and share my video. Follow more.